DXDC Radyoman Report.
Gimando ni Vice President ug Department of Education Secretary Sara Duterte nga ipailawom sa blended learning ang mga estudyanteng apektado sa urban flooding sa syudad sa Davao. Sa eksklusibong interview sa DXDC, gibutyag ni Vice Presidente kini aron matagaag igong panahon ang mga estudyante nga naglisod nga mosulod sa klase.
Maayo ang desisyon sa ato ang school head dinhi, no, sa eskwelahan tungod kay wala niya i-cancel ang klase. Ang iyaha lang gibuhat, nag-allot lang siya og classroom para sa mga evacuation, sa mga evacuees, nag-allot siya og classroom and then nagpadayon gihapon ang ato ang klase sa ubang mga estudyante nga dili apektado sa baha. Ya kadtong ato ang mga estudyante na apektado sa baha, they are given time out para motabang sa ilahang pamilya and they will be under blended learning sa
Nakikistorya usab kini kang Erico T. Nograles National High School B School Head Jose Ramil Dupa alang sa mga gikinahanglan sa mga estudyante. Pipila sa mga classroom sa maong tulunghaan nagsilbi usab nga evacuation center sa mga biktima sa baha. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyoman Aimee Genita, Tatak RMN.
RMN News. Diretso Balitang Metro Davao.